Isang daan at siyam pesos lang sa isa bote ng Beewax Beeswax, ang sikreto para gawing bago ang mga lumang bagay sa loob lang ng isa zero segundo. Sa ilang simpleng hakbang, makakatulong ito sa pag-renew at pagpapaningning ng mga kasangkapang yari sa kahoy na kasing ganda na parang kabibili lang. Pinapanatiling basa ang ibabaw, pinipigilan ang pag-crack, at pinipigilan ang pagkupas, na tumutulong sa mga kasangkapang gawa sa kahoy na maging matibay at maganda sa paglipas ng panahon. Malapit na ang bagong taon, huwag hayaang maagaw ng mapurol na kasangkapang gawa sa kahoy ang kagandahan ng iyong tahanan. Kailangan lang ng Beewax Beeswax para gawing bagong kahoy ang lumang kahoy. Ngayon lang, fifty percent discount, buy five get five free and free shipping nationwide para sa pinakamabilis na siyamnapu't siyam na customer na nag-order ngayon. I click ang link sa ibaba para mag-order.